Dito daw mag-umpisa.
Yun, simula dito. Ayan, 0-0.
Oo.
Pakbaka na to. <laughs> Manhole to manhole. May sukat din.
Hindi. Kukunin ko muna siya.
2.9.
2.9, okay. <clears throat> Para sigurado.
Yung width natin ay 6.4.
6.4. Oo. Yung ano ah, yung kanto-kanto na yun ah.
Apo. Tapos sir, mamaya yung mga pisto ng ano po natin, manhole.
Yung, oo. 20 meters yung 20 meters yan.
Ay, sabagay ma-adjust naman, no? Opo, opo.
<laughs> 20 meters.
Gitna po, gitna.
Huwag ka lang ano, huwag lang aabot ka sa, nga, nag 20 meters ka, tapos, kagaya niya, let's say dito, tumama kang gate, usog mo siya.
Oo. Tumama sa gate. Eh, also lang. Ah, sige po.
Para, kasi tatamaan nila, eh, ano, kagaya yung tatamaan yung catch basin mo.
Oo. Pero sa gilid, okay lang. 24.5.
24.5. Sige. Yun ang ano lang doon.
Kasi ang ano dito, sir, sa doon pagdating sa barangay, liliko kasi tayo doon eh.
Oh.
Kaya kung dito sana sa kabila, dire-diretso siya. Tingnan natin, sir, yung ano niya.
Ano natin sa
46.2.
46.2. Sige. Tara. Kaya dito ta.
Pangalawang manhole, tatlong manhole na, no? Tatlong manhole na.
Oh, tatlo na. Pang-apat yan. Yan.
65.5. Eskwelahan.
Gagalit. Ah.
Che, tanggalin na natin yung barangay mo. <laughs>
Gagalit tayo. Ganun mo lang, ganun mo. Okay na yan, okay na yan. Ito yung ano, tulo ng barangay.
Oh, barangay.
Ngayon, papasok sa...
Gawa nila.
Hanggang dito ka.
Dito?
Magiging gutter mo to.
Oo.
Pero drop curb ka na rin eh.
Ah, drop curve.
Oo. Drop curb mo na yan hanggang doon. Che! Che! Pwede. Dito na sana kasi maglalagay ng ano. Ng curb.
Yung dulo ng ano, barangay. Dun sa ano yung topping, sir?
<clears throat> Yun. Nasa baba na yun.
Sa
Sa, ano, sa Dalisay.
may abang kaya sila dyan?
Ha?
May abang.
Alam ko, may abang yan. Nagpaabang kami ron.
Ano to, sir? 108.5. Ayan, malapit na. Dito pala yun. So 100.
108.
Parang kunti lang naman. Kala ko 129.
Oh, da.
Parang hindi naman pala abot.
20 yan. 20 meters ang ano, ang manhole. Kaya, ayun no, 20 ano na nga, oh, sobra pa.
Oo nga.
Kaya. Yan. Kanto.
Yan. 126.3. Ito yung topping area.
126.3. Sige.
Ah, okay. Sakto nga. 128.9. So, nasa 29 nga.
128.
128.9. 130.4.
130.4. Pero kung dito siya, hindi, okay na yan.
A few moments later.
Magandang gabi mga kamister ko. Ayan. Ngayon ko lang dudugtungan yung video kanina nung nandito sila inspector at kasama nila ako na nagsukat. So, ayun, baka ano na mga kamister, Lunes, baka Lunes na rin kami makapagsimula. So, abangan nyo yan <laughs> mga kamister. Excited kami kasi pinunta na nila at nagsukat na kami. So, meaning to say, <laughs> magsisimula na yung aming project. So, hanggang dito na lang mga kamister yung video na yon, yung vlog na yon. Maraming maraming salamat. Good night.